Ano nga ba itong mga patunay na si Jesus ay babalik na? At ano yung mga propesiya na nakikita natin sa panahon natin ngayon ay nagaganap na? Alam naman po natin na wala nakakaalam kung kailan yung eksaktong pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Kahit na nga po yung mga anghel sa langit, hindi po nila alam yan. Tanging yung ating Diyos lamang yung may alam. Pero mga kapatid, ang maganda sa Biblia, makikita po natin dito na nagbigay siya ng iba't ibang mga palatandaan patungkol po sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. So kapag nararanasan na po natin yung mga palatandaan na yon, ibig sabihin lang po nun, natutupad na yung propesiya at sigurado na talagang malapit na na bumalik yung ating Panginoong Kristo. Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa mga palatandaan ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo? So ito po yung mga tanong ng disipulo sa ating Panginoong Kristo. Basahin po natin yung Luke chapter twenty-one verse seven. Tinanong nila si Jesus, "Guro, kailan po mangyayari iyon? At ano ang magiging palatandaang iyon ay magaganap na?" Ngayon, ito naman po ang sagot ng ating Panginoong Kristo dyan. Basahin po natin yung Luke chapter twenty-one verse eleven. Magkakaroon ng malalakas na lindol, taggutom, at mga salot sa iba't ibang dako. May lilitaw na mga kakaibang bagay at mga kakilakilabot na kababalaghan buhat sa langit. Sa totoo lang mga kapatid, maraming mga palatandaan na sinasabi yung Biblia patungkol sa nalalapit na pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Pero mga kapatid, mag-focus lamang po muna tayo dito sa sinagot ng ating Panginoong Kristo doon sa Luke chapter twenty-one verse eleven. Kasi mga kapatid, ito mismong sinabi ng ating Panginoong Kristo two thousand years ago ay nararanasan na natin kasalukuyan, as in ngayon na po. Nakita naman natin mga kapatid, sinabi ng ating Panginoong Kristo na ilan sa mga palatandaan ng kanyang pagbabalik ay magkakaroon ng mga lindol, taggutom, o kaya man mga salot. Ngayon mga kapatid, may mga nagsasabi kasi, matagal na namang merong mga lindol, taggutom at mga salot. Pero bakit hindi pa rin bumabalik yung ating Panginoong Kristo? Ibig sabihin ba nun, hindi totoo yung sinabi ng ating Panginoong Kristo? Ngayon mga kapatid, totoo naman na meron ng mga nagaganap noon na mga lindol, mga salot at mga taggutom. Pero mga kapatid, kung papansinin nyo mabuti sa panahon natin ngayon, literal na nangyayari na po ngayon yung mismong sinabi ng ating Panginoong Kristo dun po sa verse na binasa natin. So paano po natin nasabi yon? Nasa panahon natin ngayon, literal na nangyayari na yung sinabi ng ating Panginoong Kristo. So mga kapatid, mag-focus po tayo dito sa dalawang palatandaan na sinabi ng ating Panginoong Kristo. Na sa ganon, mas makita po natin na talagang totoo yung sinasabi niya. At ngayon na po nangyayari yan. So unahin po natin dito sa sinabi ng ating Panginoong Kristo patungkol sa lindol na mangyayari. Kung babalikan po natin yung sinabi po dun sa verse eleven, sinabi po ng ating Panginoong Kristo na magkakaroon ng malalakas na lindol. So ibig sabihin mga kapatid, malalakas na lindol ang sinabi ng ating Panginoong Kristo, hindi lang basta lindol. Opo, noon, meron pong mga lindol na nagaganap. Pero mga kapatid, hindi siya nang katulad sa panahon natin ngayon. Ang sinasabi po ng Bible, malalakas na lindol.
Pansinin niyo po yung mga balita ngayon, sunod-sunod na po na malalakas na lindol ang nararanasan sa iba't ibang parte ng mundo. So ibig sabihin po niyan mga kapatid, oo may mga lindol noon, pero mas malalakas ngayon, mas marami ngayon. Yan po yung sinasabi ng Bible, malalakas po na lindol, hindi lang basta lindol. At hindi lang po yan mga kapatid, dahil nga sa maraming lindol na nararanasan natin at malalakas na lindol, ayon sa mga eksperto, sinasabi rin po, meron pang inaasahan na mas malalakas na lindol. Tulad na lamang po dito sa Pilipinas, binalaan na po tayo ng government na magkakaroon ng tinatawag na The Big One. Ibig sabihin po niyan, napakalakas na lindol na mararanasan dito sa Pilipinas. At hindi lang po siya basta lindol. So malapit na raw po maganap yan, sabi nila, anytime sa panahon po natin ngayon. So nakakatakot po yun mga kapatid dahil malaking pinsala yung pwedeng ibigay nun. Hindi lang po dito sa Pilipinas, actually sa Japan din po. Nagkaroon din ng malalakas na lindol po dyan nung nakaraan. At inaasahan din po nila na merong malakas na lindol na tatama sa kanila. Ang tawag naman nila doon ay mega quake. So pareho rin po yan ang konsepto ng The Big One dito sa atin sa Pilipinas. May malakas din po na lindol na aabot ng halos magnitude nine. At higit pa po dyan. So talagang kinakatakutan po yan ng maraming tao. Hindi lang po sa Japan at sa Pilipinas. Actually mga kapatid, sa buong mundo, maraming mga eksperto ang nagsasabi meron pang mga malalakas na lindol na mararanasan po. Noon po, lindol lang, pero mga kapatid ngayon, mas malalakas na lindol ang i-expect po natin. Sinabi na po yan ng science at higit sa lahat, sinabi na po yan ng ating Panginoong Kristo sa kanyang propesiya noon pa man. So yung mga lindol na nababalitaan po natin mga kapatid, yan po yung katuparan ng propesiya na sinasabi ng Bible. Pangalawa ay sinasabi rin ng ating Panginoong Hesus patungkol sa salot. Okay, sige mga kapatid, marami na rin po mga salot ang naranasan sa kasaysayan ng ating mundo. Pero mga kapatid, yung mga salot po na yon na nangyari sa kasaysayan ng ating mundo, hindi po siya katulad ng mga salot ngayon. Maaaring noon nagkaroon ng mga salot, pero hindi po siya ganun kumalat ng ganun katindi o pang buong mundo. Usually po mga kapatid, yung mga salot, madalas sa iisang lugar lang nagkakaroon ng salot. Kung babasahin nyo rin po yung Bible, yung salot po mga kapatid madalas sa isang lugar lang, tulad na lamang sa Egypt. Yung Egypt lamang yung nakaranas ng salot at yung iba't ibang mga lugar pa po na nabanggit doon. So hindi po talaga siya pang buong mundo. Pero mga kapatid, ang malinaw na sinabi ng ating Panginoong Kristo doon po sa verse na binasa natin, ang sabi po doon, magkakaroon ng mga salot. Ibig sabihin po noon, hindi lang isa, hindi lang dalawa, o ilang mga salot. Ang sabi, mga salot. So noon po mga kapatid, isa-isa lang yung mga salot na nagaganap, kunti-kunti lamang po. At kung magkaroon man ulit ng panibagong salot, matagal po bago magkaroon ulit. Pero ngayon mga kapatid, sa panahon po natin ngayon, napakarami na pong mga salot o mga virus na kumakalat hindi lang sa isang lugar, kundi sa buong mundo. Isa po sa nagpahirap sa atin na salot ay yung nakaraang COVID nineteen. At talagang marami ang napinsala, hindi lang sa isang lugar, kundi sa buong mundo. Ngayon po sa panahon natin ngayon, yung kumakalat naman na salot ay yung tinatawag natin na Mpox o yung tinatawag natin na monkeypox. So kinakatakutan na po yan ng mga tao ngayon dahil yung virus po na ito ay nakakahawa din tulad ng COVID nineteen. So ang mga sintomas po ng Mpox ay pagkakaroon ng lagnat, pagkakapagod, sakit sa ulo, at pagkakaroon din ng mga makakating rashes sa balat. So kung ikukumpara po ito sa COVID nineteen, Mas makakaranas daw yung tao ng hirap at mas nakakatakot daw ito at mas nakakapanik sa mga tao. Ngayon nga lang po, pumasok na po yung virus na ito sa ating bansa at kinakatakutan na baka ito ay kumalat pa at makapinsala ng maraming tao dito sa Pilipinas. At kung titignan po natin sa buong mundo, hindi lang po COVID nineteen o Mpox ang kumakalat. Actually, napakarami pong mga nabubuong virus ngayon na talagang pwedeng puminsala sa mga tao, na pwedeng magpahirap sa mga tao. Yan na po yung katuparan na sinasabi ng Panginoong Kristo. Kitang-kita na po natin na natutupad yan sa panahon natin ngayon. Wala pong duda. Nagkakaroon na po ng iba't ibang mga salot sa iba't ibang dako ng ating mundo. So simula pa lamang po yung COVID nineteen na yan at yung Mpox sa mga susunod na mga salot. So ibig sabihin po niyan, nagsisimula na po, dumadami na yung iba't ibang mga virus sa ating mundo at patunay yan na tayo ay nasa mga huling araw na talaga. Maaaring nakakatakot yung mga nangyayari sa panahon natin ngayon kasi nga nakikita natin natutupad na yung mga propesiya na sinabi ng ating Panginoong Kristo. At madalas po mga kapatid, yung mga patunay o palatandaan na babalik na yung ating Panginoong Kristo, hindi po magagandang pangyayari yon. So makikita po natin dito na talaga nakakatakot naman talaga siya. So wala na po tayong magagawa dyan mga kapatid dahil malinaw, yan po yung sinabi ng ating Panginoong Kristo. Magaganap at magaganap po yan sa ayaw man po natin o sa gusto. At kitang-kita naman natin sa panahon natin ngayon na fulfill na po lahat ng mga propesiya na yan na sinasabi ng ating Panginoong Kristo at yung mga nakasulat pa sa Biblia. So ano nga ba yung mga dapat natin gawin kung nakikita po natin na nangyayari na yung mga katuparan ng propesiya? So ang gawin lang po natin mga kapatid, dapat mas lalo tayong maghanda practically. So mag-imbak po tayo ng mga pagkain, gamot o kung ano man po mga mahalaga na kakailanganin natin. Kasi hindi natin alam yung mga pwedeng mangyari. Tulad dati, nagkaroon ng COVID nineteen. So hindi naman po natin inaasahan yon. So mga kapatid, dapat yung propesiya na sinasabi ng Biblia, yan din po yung magbigay sa atin ng babala. At hindi lang yon, magbigay sa atin ng paalala na dapat maghanda tayo sa mga pwedeng mangyari. Palagi po natin dapat iingatan yung ating mga sarili nang sa ganon, hindi po tayo basta-basta mapapahamak. Kung usapang espiritual naman mga kapatid, ang ipapayo ko lamang sa inyo, manalangin kayo palagi. Hindi lang kayo mananalangin kapag may kailangan kayo. Sa panahon po natin ngayon, dahil nakikita na nga po natin, natutupad na yung propesiya na sinasabi ng ating Panginoong Kristo, dapat mas lalo tayong manalangin. Humingi tayo ng proteksyon sa Panginoon, humingi tayo ng pag-iingat sa Kanya, humingi tayo ng mga probisyon na nanggagaling sa Kanya, kasi nga, mas kakailanganin po natin yan sa panahon natin ngayon. Lalo na nga po mga kapatid sa panahon natin ngayon, pumapasok na yung iba't ibang mga virus sa ating bansa at may mga inaasahan pa tayo ng mga iba't ibang mga sakuna tulad na lamang ng mga lindol, malalakas po na lindol. So mga kapatid, kailangan natin ng proteksyon ng Panginoon. Kailangan po tayong humingi ng wisdom sa Panginoon kung ano yung mga dapat gawin. Ngayon, dahil nararanasan po natin yung mga palatandaan na yan na sinabi ng ating Panginoong Kristo, ihanda na po natin yung ating mga sarili. Dahil isa lamang po yung ibig sabihin niyan.
Anytime sa panahon po natin ngayon, babalik na yung ating Panginoong Jesucristo. So mga kapatid, huwag po tayong magpakakampante sa mga nangyayari ngayon. Malinaw na po, nagpaparamdam na yung ating Panginoong Jesucristo na siya ay babalik. Kasi nga mga kapatid, malinaw, sinabi niya na po yan two thousand years ago. Nagbigay na po siya ng mga palatandaan patungkol sa kung kailan siya babalik. So kitang-kita na po yan sa panahon po natin ngayon. Tayo po ngayon ay malinaw na sa mga huling araw na. Babalik na yung ating Panginoong Jesucristo. At hindi lang yan, lalabas na rin po yung Antikristo at magsisimula na yung tribulation. So dapat mga kapatid, lalo tayo mas maging matatag sa panahon natin ngayon. At syempre, mas maging excited tayo sa pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo. Huwag po nating katakutan yung mga bagay po na ito na nangyayari sa paligid natin. Bagkus ito po yung magbigay sa atin ng pag-asa bilang mga mananampalataya ng Panginoong Jesucristo, na konting panahon na lang, makakasama na natin siya.